Nagulat nga ako sa mga batang to dahil alas nuwebe ng gabi naglilinis sila. Kaya may naisip ako dahil mababait sila.
Hey guys, um, magkakabit tayo ng mga monitors na bago. Kasi yung mga monitors gagamitin sa kabilang branch, yung kabilang pwesto. Bumili ako ng mga bagong monitors para naman sa may main natin. Okay? Ayan. Ayan yung binili ko. Apat lang muna.
Buti na nga lang may alam ako sa computers, kaya hindi ko na kailangan magbayad ng tao para gumawa nito. Mahalaga kasi sa isang business na dapat alam mo rin yung mga iba't ibang bagay dito, lalo na yung mga basics, para less expenses. Pinalitan nga pala natin yung monitors dito para naman mapaganda yung laro nila. Dahil may mga sobrang oras, binigay ko na rin sa pamangkin ko. Pinalitan ko na rin pala yung mga wallpaper ng desktop natin. Lahat sila para naman uniform at saka branding. Kasi guys, kung magbabayad pa ako ng taong gagawa nito, mapapagastos tayo. Kaya ako na lang gumagawa. Pagkatapos ko nga mapalitan ng monitors yung tatlong P C, pinalaro ko yung kapatid ko, si Eric, tapos yung pamangkin ko ng libre. Kinaumagahan nga, wala pang gaanong tao dahil nagsipasok yung mga bata. May mga bata nga agad dito na walang pasok, kaya kinalaro ko muna sila dahil naboboring din ako. Pero may pasok tayo mamaya, kaya in-enjoy ko na lang yung pagbabantay dito habang naglalaro.
Ano na yung galing mo? Ano yung galing mo? Ano yung galing mo, Mar?
Bumili tayo ng bumili tayo ng plastic ng yelo para sa mga barya. Marami na kasing barya dito. Ayan. Ayan, ibabalot natin.
Nag-coins out na rin pala tayo in four days. Maraming barya kaya namili na ako ng plastic ng yelo at binalot ko na to.
Marami pa tayong ibabalot. Ayan. Nabalot na natin mga piso. Ito naman.
Wala pa tayong coin counter ngayon, pero bibili rin tayo nun soon.
Guys, um, papasok na tayo. Sobrang daming mangyayari ngayon since hindi ako pumasok kahapon kasi wala naman talagang ginagawa, walang teacher. So, inano ko na lang, um, nilagay ko na lang yung oras ko dito sa may computer shop natin. So, papasok na tayo. Let's go. Kukotse ako ngayon kasi may init.
Sa sobrang init, napakotse talaga ako. Nagtitipid nga ako sa gas talaga dahil nga sobrang taas ng konsumo ko sa gas dahil sa pagkokotse. Pero dahil hindi ko kaya yung init, nagkotse na ako. Pagdating sa school, wala rin ganong ginagawa. Kaya medyo naboboard na talaga ako dito. Sa tutuusin, marami akong hinahabol na project, hindi dito sa school kundi sa mga project ko sa social media. May isa nga rin akong problema sa computer shop, sobrang hirap i-coins out na mga barya.
Kaya namili na ako dito sa Japan Home ng mga lagayan ng barya para ilalagay ko na lang sa mga box ng mga coins para kukunin ko na lang kapag coins out, hindi iisa-isahin o dadakutin yung mga barya. Sa isang business guys, dapat alam nyo kung paano susolusyonan yung mga problema para mapabilis yung pagproseso ng business natin. Tulad nito, nung una, nahihirapan kami rito dahil yung Xbox na nilabas namin, eh oras-oras muna, hindi kailangan hulugan. Ang pinaka problema dito, eh lagi kaming tinatawag kapag may maglalaro. Kaya hassle, akyat baba ako sa bahay namin. Kaya ang ginawa ko, bumili na ako ng coin slot para naman hindi na ako tawagin dito. Automatic na, buksan na lang nila at makakapaglaro na yung mga bata. Kinaumagahan uli, hapon, may gustong i-challenge yung bata sa akin. One on one daw kami dito sa karera pero hindi siya nananalo. Kaya ang sabi ko, better luck next time.
I'm from Bible Cleaning Computer Shop.
Siya pala si Nathan, yung pamangkin ko, at yung tropa niyang si Joshua. Sila yung nakita ko naglilinis pagkatapos maglaro ng mga bata dito. Sa sobrang bait nga nila, naantig yung puso ko. Talagang kaya agad-agad akong kumuha ng barya at sabi ko, palalaruin ko sila ng libre.
Gagawa niyo?
Lilin.
Ha?
Lilinis.
Bakit? Ba't niyo nililinisan?
Ganun eh. Hindi ka na.
Ang babait niyo naman. O, oh, halika kayo, maglaro kayo.
Wow! So nice. Ano na, lima lang.
Oh.
Oo.
Halika na.
Bad. Ilang oras. Hey. Linis?
Nakita ko kayo sa C C T V, nililinis niyo eh.
Kala ko, hindi ka nakatingin.
Lagi ako nakatingin dyan.
Kala ko nag-ano ka, G C T.
Ah, mag-Roblox na kayo.
Nagay ka ng aking ano. Account ako. Nakaw ko. Tan, tara, tan.
Dahil mabait kayo.
May sahod na rin ako. May sahod kami ah.
Sobrang saya nila sa pagro-Roblox. Sila kasi yung mga batang hindi nakakapaglaro dahil nauunahan lagi. Pagpunuan na kasi sa shop, hindi na sila makalaro. Deserve naman nila yan dahil may mga pagkukusa sila. So yun lang. Maraming salamat. Bye-bye!